Nagpipicture ka.
Road trip. Vroom vroom.
Brum brum sa mama ka. Ba.
Bakit ba?
Ikaw talaga? Mahilig ka. Ay, hindi ka kita. Matatalsikan Gusto ko kasama yung mukha mo eh.
Huwag na, yung mukha ito lang. Ha?
<laughs> Para masave natin.
Gulay.
Inasimang gulay. May ano siya, karne, wala.
Meron na.
Ah, meron.
Nakalimutan ko ng tawag si Eric Kulot kumula.
Ah.
Ilag yan, dinakdakan. Sa dinakdakan yan. Luluto lang to ng ano, hanggang mag-brown siya itong karne para mas lumabas yung lasa niya.
Nang. Mahina yung apoy ata.
Ito, lalaga natin. Ice cream yummy.
Ano yan? Nanilaga.
Utak ng aso.
Hmm?
Hmm? Sabi na.
Hmm? <laughs> TikTok?
Wag! Iluluto pa. Mayang hapon na.
Nag-walk out.
Ha?
Wild. Ito, oh, yung white.
Ay, bigyan man ka. Pili. Kalapati. Pati dito.
<laughs> Hey! <laughs> Say hi! Hi!
Ito muna. Bumakat-bakat yung ano, pinaglagaan. Yun yung pagpalasa.
Mm-mm. Yung sebo niya.
Mm.
<laughs> Han, pati paghugas dyan, oh.
Ha?
Sabi mo, pati paghugas.
<laughs> Talaga.
Ikaw talaga.
So, para isalang itong isa. Para sa maasim. Ito, sabi na, ay, yung mga sili. Ito ang lasa nito. Nabulok na.
<laughs> Sabi mo lahat na lang.
Lahat na lang. Hindi mo na ako love.
<laughs> Para makita lahat ng ginagawa mo.
Ah!
Diba?
Wala naman dito yung extension ngayon.
Ha? Secret nyo lang dalawa.
Kaming tatlo.
Sabihin natin sa kanya yung secret natin.
No.
Gagawin mo.
Eh, halika dito.
Bakit?
May sasabihin ako.
Secret ulit?
Hmm?
Sige.
Ano naman?
May secret kami. Bulong mo sa akin. Ah, sige. Mo sa akin. <laughs> Secret lang natin yun.
Yege. Magkano uwa?
Ha? Bigay na uwang?
Sarap?
Nay, mali ka nga ibag na ta. Pang di simenteryo ata.
Ikaw din namili nito?
Oh.
Ang tiles, ang pangit ko.
Ay, si nanay.
Bundats.
Ay, dudurugin natin siya.
May sasabihin ka ulit? Ah. Saglit lang.
Mainit. Yung pantubig natin. Inipit na.
Yung ganyan pala yun.
Hmm.
Wala kang pamunas, basahan, panghawak.
Bakal yung kamay ko.
Nye.
Lapit na mag-brown. Ng ano, rekado, tapos tuyo ang ilalagay.
Mm.
Sinabawang tuyo. Ulam namin nun.
Galing. Kaya mo gawin yun.
Ay, ganyan lang yan, oh. Rekaduhan mo lang yan.
Ganun?
Hmm.
Try mo daw pag may time.
<laughs> Hmm.
Ano yun? Luto lang yun, ganun.
Hmm.
Luto-luto lang. Parang yung mama man.
Pang mamahirap.
Grabe ka naman.
Oo nga, yun mga pang mahirap nga yun.
Hindi, akala mo lang yun.
Pero,
Pero ginagawa ka ng kanje ko.
Jai, yun, ginamit ko, oh.
Ligay! Ligay! Mabit ka lang agwasay. Just pastor na, wam dito.
You the sky. Na, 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 na. The sky. Magic sarap. Sabihin, durugin, magdurog pa tayo ulit. Para magkaroon ng asim. Ganito yung palayok ng Arat Kitchen. Kahit mayaman na sila, uling pa rin.
Mm.
Kasi doon daw sila nagsimula.
Saan yan ha?
Arat Kitchen home.
Mm.
Ito, magamit pa natin ito mamaya sa ano, pang sabaw. Ikaw talaga. <laughs> Ah. Sabihin, ano ba ito? Fish sauce pala kaya hindi malasa. Pork cubes ang nakalimutan natin. Lagay ko, baka may kasi.
Bulong mo.
Wag mo yun, ano, wag mo yun sasabihin na secret.
Oh, hindi ko sasabihin. Nagluluto din siya ng ganyan.
Ah.
Mm.
So happy.
Wala, tigas pa.
Tigas.
Magdagdag tayo ng tubig. Ah, alam ko na para lumambot yan. Hihiwain ko yan. Uy!
Multitasking. Uy, dumidilim ang langit ah. Sige ha, mag-start ka na maghiwa. Kunin ko na lang.
Sitaw at saka bunga ng ano to? Bunga ng singkamas. Mm. Ano may si Udi?
Ipapalalamove para fresh.
Papalalamobs. Sige, halagay mo.
Ang galing mo talaga. Naisip ko yan.
Videoan kita, ako mag-video sa'yo.
Sige. Luto na to.
Hmm?
Nakahiwalay ang video. Kunwari ako nagluto.
Hmm.
Ganda oo.
Ano?
Gulay at karne at sabaw.
Ilagay mo na yung ano.
Ibang gulay?
Ah.
Sige. Video mo lang han.
Sige.
Ito?
Ah, yung sabaw muna, yung nasa baso. Kasi wala na siyang sabaw. Ilagay dyan, ilagay mo dito. Ilagay mo yan. Yan, dito.
Ah, ito?
Ah.
Ano to?
Tubig na mainit yan. Ah.
Ano yung parang kakaunti lang? Ah, madadagdagan pa yung sabaw niya.
Ah. Wala, hindi magkasya. Ang dami.
Kasya yan? Liliit pa yun, di ba?
Ah.
Ayan. Galing ano? Di mo naman paano gawin. Mainit na po kasi yung ano, kawali. Yes?
Kamusta nagluto si ate mo? Pinagluto niya yung asawa niya.
Oo. Lutuan kita ng ano.
Hmm, sarap. Hmm.
Leche flan.
Hmm.
Kaso ayaw mo naman nun eh.
Yung gustong gusto ko ngayon. Gawa mo yun.
Hindi ka mahilig sa leche flan.
Mahilig kasi kung luto mo, mahilig ako.
Dati mahilig ka sa leche flan.
Oo. <laughs> Nag-order ako doon sa mga pinakainan namin ni nanay.
Sa akin ka na lang mag-order.
Ah, sige.
For free.
Perfect.
Yung bayad. Yan, okay na to ano.
Ah, takpan na. Yung palit namin.
Lalambot pa yan.
Wala siya tubig.
Medyo. Dagdagan natin tubig.
Lagyan natin kalahatihan.
Sige.
Kalahating baso. Videohan kita na sa loob.
Oh.
Kalahati lang.
Oh. Damihan na natin.
Wag, kasi magsasabaw-sabaw pa yun.
Matagal.
Hmm.
Ito mahal tong hot milk.
Hop!
Takpan?
Takpan na.
Ito.
Ah, kasya ba?
Tran!
Ice cream good.
Done. Galing.
Ice cream yummy.
Wow.
Ice cream good. Ice cream yummy. Dito na lang. Hindi kasi ako nag-ano ng plastic pag ano, mainit. Hmm. Ang dami pala, no?
Ganda.
Wow!